Buenos dias, damas y caballeros. Uh, first off, uh, it uh, would be a busy time na simula uh, ngayon <laughs> towards Christmas Day. So I would like to greet uh, everyone a very merry, joyful, and happy, happy Christmas to you all. Uh, kasi baka pati tayo hindi na tayo makapag-vlog uh, ng uh, ng marami uh, mamaya or tomorrow even dahil punong-puno rin schedule ni V A T, uh, lalo na dito, uh, may mga events dito sa East Zamboanga Business and Events Place, kasama na yung uh, yung party dito ng uh, pamilya ng barangay captain namin si Jade uh, Barredo na relative ko rin. Uh, congratulations Jade, Jet, uh, Jade uh, for a uh, job well done dito sa barangay natin. And thank you for choosing the East Zamboanga Business and Events Place uh, Pavilion for your family gathering. Mga fifty po sila dito. Oy, ang dating kambing ha, na nagbuena mano sa atin ha, from uh, from Australia. Thank you ba uh, thank you very much ha. Uh, ang dating kampiyon ha, ang dating kampiyon. Thank you very much for the for the Christmas gift ha. At least may pa uh, bonus na tayo sa team natin na very de- dependable na hanggang ngayon ay uh, on duty kahit half day lang. <laughs> Thank you also to my team ha. Ang dating kampiyon, sabi niya hindi na sinamang unggoy. I'm disappointed. <laughs> Oo. Pero kahit papaano pa man na ang dating kampiyon, uh, let's take uh, the good news as we see it. Uh, if you remember, uh, Jenry Sayo uh, from Canada and uh, Melanie, Merry Christmas to at ang dating uh, kampiyon, and Luella Nierva, when uh, uh, former, uh, well, ngayon jailed, no? Jailed, uh, jailed uh, Customs Intelligence Officer uh, made a revelation na isang journalista, that time uh, journalista ng uh, ng Philippine uh, People's Tonight, na si Paul Gutierrez ay uh, bumisita daw sa kanya para alamin kung anong kalagayan niya, yung na, pinakulong siya, kinontempt siya sa committee ni ni uh, ni Dick Gordon na iniimbestigahan yung yung uh, six billion shabu smuggling involving Mans Carpio and uh, and uh, Polong Duterte and many others. Uh, at sinabi nga nito ni Jimmy Carpio na it, itong uh, reporter na si Paul Gutierrez ay uh, ay uh, uh, parang uh, tinakot siya. Sinabi na uh, bata, uh, kumbaga he is going there in behalf of uh, dati, no, dati pa noon ay uh, um, uh, Philippine Press Club President na si uh, ano pa to? Si Usec ng Kwan, Usec ng uh, dati Usec ng D A R. Ah, Benny Antiporda, <laughs> Benny Antiporda. Ah, uh, Benny Antiporda. So he's going there daw in behalf of Benny Antiporda. Parang pinapalabas niya na itong si Benny Antiporda ay bata ni Mans Carpio, bata ni ni uh, Polong Duterte, Congressman Polong Duterte, and also Michael Yang, ha? Michael Yang. At ito ang nagparating daw kay uh, kay Jimmy Guban na wag mo naman, at hindi yun hindi yun ito ito hindi yun itong dalawa. Ito magagandang lalaki dito, hindi yan uh, hindi yan ang uh, ang reporter, hindi yan si Kwan, si Paul Gutierrez at si Kwan, ha? <laughs> Benny Antiporda na dating uh, inappoint rin ni Marcos sa sa Department of uh, uh, National Irrigation Administration, pero tinanggal rin ng uh, after one month lang ata kasi ang dami niyang ginawa doon, ginalaw ng mga empleyado, ang dami niyang uh, uh, yung mga kwan ata, yung mga may mga uh, gina, nire-assign siya ng mga empleyado na hindi naman daw tama. Pagkatapos uh, ang uh, naging mitya ng pagtanggal sa kanya yung pati yung uh, uh, maintenance man ng National Irrigation Administration, pinalinis niya ata sa bahay niya, yung pinalinis niya ang aircon nila sa bahay. So y- yung mga ganon. At uh, na, na dyaryo yun, na media yun, na social media, uh, na online uh, news yun, scandal. <laughs> Kaya uh, several uh, several months after natanggal na siya sa pwesto. Pero fact is, kaya nga sabi natin na Uh, hindi rin talaga ma- yung mga uh, sa mga Marcos supporters, alalahanin niyo, hindi rin maganda lahat ng mga appoint, appointments ni President Bongbong Marcos. Kumbaga, hindi naman perpekto itong gobyerno kasi kayo parang kung uh, depensa nyo si Marcos, parang wala nang ginawang masama. So meron rin naman at yan pinupuna natin. Pareho lang kung may maganda siya sinabi o ginawa, ginawa tulad sa Pogo, tulad sa West Philippine Sea at sa posisyon niya sa I C C, sinusuportahan natin siya. At lalo na ayaw natin tanggalin siya uh, by extra legal means that, that because that will plunge the, the country into a civil war. Pero hindi naman ibig sabihin magiging bulag, pipi at bingi na lang tayo kung may ginagawa siyang masama. Tulad nung pag-appoint niya dito kay Benny Antiporda na boss daw nitong si Paul Gutierrez. Eh, hindi naman ako nag-appoint dyan sa dalawa. Si President Marcos ang nag-appoint dyan. Eh, itong si, si Benny Abante, ito yung kung na, uh, Benny Antiporda, kung maalala nyo, ito yung nag-budget ng five hundred million para sa Dolomite Beach as uh, Undersecretary of Department of uh, National Natural Resources, D N R. So wala wala nga from journalista to to kwan yan eh, to D N R. Kumbaga, uh, anong kinalam, anong anong background niyan sa environment? Eh tuloy nasayang yung eighty, uh, eight, sabi nila ginasta daw eighty, sabi ng iba five hundred million. So no, ginas, ginasta pa ng five, eighty to five hundred million for nothing kasi ngayon is slowly being reclaimed by the sea na yung kwan, yung uh, Dolomite Beach na yan o Boracay kasi puro burak at uh, kung tanungin yung mga taga Manila, yan ang dahilan kaya nababa dyan. Kaya kasi para ma-create nila yung beach dyan, tinakpan nila lahat ng imburnal papunta dyan sa Boracay na beach na yan. Kasi pangit nga naman kung lumalabas imburnal dyan sa Boracay Beach. Kaya grumabe yung, yung baha dyan sa pati yung Lagos nila uh, recently na kwan na, nabaha rin. So dahil dyan sa Boracay Beach na yan. So brainchild daw yan ni uh, Benny Antiporda. So ito daw si Benny Antiporda, according to Jimmy Guban, uh, yung uh, customs officer na nakahuli dito sa uh, shabu smuggling na, na, naka, na, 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 nakatago sa mga magnetic lifter, ay yun daw, pinadala, pinadala daw nito si Benny Antiporda, itong si Paul Gutierrez, para takutin ito si Jimmy Guban at sabihan ito na uh, uh, alam namin na uh, detalye ukol sa pamilya mo, residensya mo at saan nag-aaral yung mga anak mo. Kung ayaw mo may mangyari sa mga sa pamilya mo, sa anak mo lalo na, uh, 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 bawiin mo na yung akusasyon mo kay Polong, bawiin mo na yung akusasyon mo kay Michael Yang, at bawiin mo na akusasyon mo kay uh, kay uh, Mans Carpio. So yun nga ang ginawa niya at uh, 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 parang kay Kwan, yung yung isang uh, broker, uh, si Mark, ay uh, binawi rin niya yung kwan niya, yung uh, pero still kinasuhan pa rin siya at ginawa siya fall guy sa multi-billion shabu smuggling. So uh, kaya nung lumabas itong revelation niya sa Kongreso, sa Quad Committee hearing, sabi natin dapat tanggalin na talaga ni President Bongbong Marcos. Kasi isipin niyo naman, uh, ganito na nga ang record ni nitong si uh, ni itong si Paul Gutierrez. Pero inappoint pa siya, ha? Hindi ako ha, hindi ako nag-appoint dito, si President Bongbong Marcos nag-appoint dito. Kaya uh, inappoint pa ni po ni President Bongbong Marcos itong si Paul Gutierrez dahil tumulong ata sa campaign niya as Executive Director ng Presidential Task Force on Media Security. Ito yung ahensya ng gobyerno na na uh, na in charge sa to, to look into media killings, uh, abuses against media, ganon. So ginawa pa itong uh, Executive Director na ng Presidential Task Force on Media Security, P T F M S, P T F M S. At uh, kaya sabi natin, anong anong klaseng, uh, well, noon naman kasi y- yun rin ang problema kasi if you if you partner up with thieves, partner up with thieves, thieves, magnanakaw ka na rin kung magpartner ka sa mag, mga magnanakaw, partner ka sa mga sinungaling, eh nagpartner sila sa Uniteam dito sa mga aro, mga Dutertes. So, yan na uh, kaya siguro part of the concession na mga kahit mga Duterte boys ito, inappoint ito sa Marcos administration. Pero sabi natin dapat tanggalin na lahat itong dalawa. So una, tinanggal na nga itong si uh, Benny Antiporda, and then uh, yun, recently, recently after pumutok yung uh, issue ukol dito kay kwa naman Paul Gutierrez, tinanggal na rin itong si Paul Gutierrez na ito.
as uh, head ng uh, Presidential Task Force on Media Security. Pero sa akin, <laughs> dapat hindi in the first place, hindi ito given their loy- loyalty sa mga Dutertes at uh, tulad nga dito, sila, sila pa rin. In fact, uh, sa totoo lang, itong dalawa, eh, pasensya na kayo, mga kaibigan ko mga itong dalawa, uh, si Paul Gutierrez at saka si Benny Antiporda. Uh, hindi naman kami that close, pero syempre, that as uh, a former uh, reporter of the Philippine Daily Inquirer, syempre makakasama ko rin ito sa sa industriya ha, noon, nung bago tayo nag-retire sa Inquirer in two thousand seven. At kahit ito naman si Paul Gutierrez, nakadeal ko pa ito as head of the uh, National Press Club at ako yung P R una ni uh, uh, former President Joseph uh, Estrada, and then uh, sa Manila naman kay Isko Moreno as mayor, no? As may, nung mayor siya ng Manila. So, na, nagkakausap-usap kami nito ni Paul Gutierrez. Kaso lang, pasensya na partner, ha? Uh, walang personalan, issue lang, issue lang. Uh, naintindihan mo yan. Uh, uh, <laughs> we just have to tell the truth. Ganon, ganon, ganon kami dito sa Vlogcaster Channel. Ah, so, yun, uh, ginawa pa itong he, uh, head ng, uh, ng isang ahensya na na in spite of his uh, links with the with the criminal gang na mga ng mga nila Michael Yang, ng mga Chinese Filipino, ano, uh, Chinese mainland operators kasama ni Michael Yang at saka kasama na si Mans Carpio and Pulong Duterte. In fact, ito nga si Paul Gutierrez at saka si uh, si Benny Antiporda ay kasama sa recommended to be charged by the Quadcom. Kasama sila. Kasama yung mga pangalan nila doon, dalawa. Kaya buti na lang, recently, bago, bago lang, chinugi na. Buti naman, may, uh, may uh, maganda rin naman ginagawa si President Bongbong Marcos. Chinugi na niya. Ah, siguro napanood ng, uh, dahil shinare nyo ang, ang, ang V A T uh, vlog, uh, sine, at nilike nyo yung V A T vlog, kaya napunta ito sa inbox ng, uh, ng mga Malacanang News, nagmo-monitor ng news sa Malacanang, at baka napanood ni President Marcos yung panawagan natin na ta- natanggalin na rin kasi si Benny Antiporda tinanggal na sa National Irrigation Administration. So nanawagan tayo, tanggalin na rin itong si Paul Gutierrez. So tinanggal na nga ni President Bongbong Marcos. At ang uh, order galing mismo. Although syempre, kung mga kaibigan ni Paul Gutierrez, kaibigan namin sa media, sinasabi nag-resign daw, nag-retire o natapos ng termino. Pero hindi naman ganun eh.
Hindi naman na matapos lang ang termino kung hindi, kung, uh, kung kailangan ka pa ng gobyerno, di ba sabi nila, we serve at the pleasure of the president. <laughs> Parati ganon. I serve at the pleasure of the president. Kahit ayaw ko na sa pwesto, pero kung ang presidente ko gusto pa rin andyan ako sa pwesto, andyan pa rin ako, kapit ko. Pero ito, sinasabi nila ngayon, mga kaibigan ng kaibigan natin ni Paul Gutierrez, na na-expire na daw. Na-expire na daw yung uh, pero well, there's no such thing naman sa sa pa, uh, government appointments eh. Uh, kumbaga pwede, uh, hindi ko alam kung may tenure one year lang ba dapat dito sa dito sa uh, P T F O M S, itong opisina na ito. Pero ang pagkaalam ko, na, kung na-appoint ka dyan, until the pre- president needs you, kung one year lang man appointment mo, pwede ka i-reappoint. Pero dito, tinanggal na siya. Tinanggal na siya at ang si, si Executive Secretary mismo, uh, Lucas Bersamin, nagpadala ng letter kay Justice Secretary Jesus Remulla na sinasabi, uh, uh, kwan, as of uh, uh, September twelve, effective September twelve, tanggal na itong si Paul Gutierrez. At uh, yung order will take effect immediately. Eh, normally ito, binibigyan pa sila ng ilan, ng isang buwan, ganon, or kwan, or weeks. Pero ito immediately, ha. So, kumbaga, medyo apektado na rin na uh, dala na rin ito yung uh, dahil sa akusasyon ni uh, ni uh, ni uh, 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 Jimmy Guban. At uh, kaagad-agad naman, after a few weeks, na-replace na itong si uh, si Paul Gutierrez. At uh, ako, pwede ko sabihin mismo, uh, maganda naman yung replacement at uh, hindi lang uh, hindi lang mga mababait itong na-replace niya. At least dito may nagawang tama na naman, may tama na naman si Presidente. May magandang tama naman. Kasi dito naman, in-appoint niya, uh, hindi lang magagaling, magagandang lalaki pa. Ah, <laughs> sabi niyo, ano ba to si Bat? <laughs> Nababakla na ito si Bat. <laughs> Parang ganon na nga. Kasi itong dalawa, nasa shower ako kasama dito sa dalawa. <laughs> Hubad-hubad, nagsha-shower kami, sabay-sabay. Ayan, sabi nyo, ah, lumabas na, lumabas ng kabaklaan ni Bat. Kasama ko itong dalawa sa seminaryo. Common room kami, kada room, mga dalawa ata. Pagkatapos kada room, dalawang room, sa gitna shower. So, okay lang yun, mga seminarista, nagsha-shower ng sabay-sabay. Kaya alam namin na uh, sino ang uh, may pinagmamalaki at sinong wala. <laughs> <laughs> So eto, <laughs> kaya uh, masabi ko talaga with certainty, at least maganda ang replacement, maganda ang uh, ang uh, ginawa, ha? May tama si President Bongbong Marcos. Magandang ginawa niya at uh, inappoint niya na ang dating Philippine Information Agency Director General, uh, ito, ito magandang lalaki na ito. Saan ba to? Ito, ito, ito. Ano ba to? Dali. Sinasabotahe ako ng quad ko, ah, tablet ko ah. Okay, ito, ito. <laughs> Si Joe Torres Junior Ah, taga Dipolog, Dipolog or Pagadian ba? Basta Dipolog, Dipolog I think. Ah, lugar ah, lugar ni Rizal, ah. At uh, siya ang new uh, Presidential Task Force on Media Security. Grabe, Joe. Palitan mo nga pangalan nito. Ang haba naman. Mahirap talagang kwan, ah. Uh, spellingin. Pareho ito sa N T F L C A C. Sa pangalan pa lang, ang baduy, ang palpak pa. Parang may imaging problem rin itong uh, Presidential Task Force on Media Security. Uh, hanap ka nga na mas magandang kwan. Pangalan, sa pangalan parang baduy-baduy na. So, yun. Eh, maganda dito kay Joe, uh, uh, Joe Torres na ito ay, uh, well, puwera sa seminarista ito. Sa kasama namin na uh, seminary sa, uh, kung nakikita nyo yung may mayroon tayo dyan Claret School sa Manila, sa Quezon City, sa Basilan, at meron rin sa Visayas ata, sa Bohol ata, or uh, syempre of course dito sa Zamboanga, dito sila nauna. Kwan kami, mga uh, order, missionary order kami ng founder namin na si Saint Anthony Mary Claret. Saint Anthony Mary Claret, Spanish uh, priest and Spanish saint yan. Confessor yan na, ng mga queen, ng uh, Queen, uh, if I'm not, if I'm not mistaken, Queen Elizabeth ata ng kwan, ng uh, uh, Isabella, Queen Isabella ng Spain. Pero na, na he was a good missionary and uh, uh, academician at uh, naging santo siya. And he founded the Claretian Order. So, diyan kami lahat. Lahat kami yan. Ha? Kaya nakita nyo, hindi naging pari mga yan eh. Mga lahing pikutin, kagaya M, M, M. <laughs> Although, pari na rin kami lahat ngayon. Ah, puwera ito, ito chick boy. Kami dalawa ni Joe, may, may, may mga anak na kami ngayon. Kaya father na rin ang tawag sa amin. Father na rin. Natupad na rin. Natupad na rin ang pangarap <laughs> namin. So, yan ha.
So itong si Joe, uh, puwera sa naging, hindi lang ito naging journalista, naging book author pa ito at uh, maganda naman ang record niya doon sa Philippine Information Agency. Uh, sinabi ko nga sa kanya, Joe, uh, well, hindi talaga, hindi ko talaga idol yan si President Bongbong Marcos, uh, pero uh, baka ma- ma- maingat ka lang, baka makain ka ng sistema, mag-ingat ka lang sa mga sinasign mo, yung mga transaction dyan. At in fairness, uh, wala naman, hindi naman siya nagkalat doon sa sa P I A. Sana uh, you will, you will do better dito sa Presidential Task Force on Media Security. Ah, itong si Joe ay uh, after the seminary, uh, nag-aral ito sa U S T, kagaya ko, philosophy. Uh, nagkwan siya, nagtra- uh, nag-apply siya as reporter doon sa Issue News Magazine and then sa Manila Times, the Philippine Post, and the Sunday Paper. At uh, ito rin ang uh, nag, uh, nagtayo ng online platform ng A B S C B N uh, in two oh one and then uh, ng G M A seven naman sa two oh five, and then na-set up rin niya yung Remate, online Remate in two oh nine. Ha? O, sa G M A seven, o, uh, online news editor siya at uh, nagtrabaho rin siya sa abroad uh, as kwan, as uh, as editor rin ng uh, newspaper sa I think Saudi Gazette yun. Uh, uh, hindi ka naman siguro dyan nagka-boyfriend doon ng mga Arabo, di ba? Kasi makinis ka, maganda ka doon. Ma, hindi ka nagbabalbas eh. So sana naman ha, hindi wala wala tayo makita ng mga sex video kasama mo, pati yung Arabo doon. So wala, okay itong record ni Joe Torres. At ito naman, si Rene Tadle, si Rene Tadle, magaling ito sa philosophy, ma, yung philosophy class namin, namin na uh, numero uno ito doon sa magagaling, ha? Tayo mahina doon. Ito naman si Rene Tadle, na-appoint sa TESDA, ha, commissioner sa TESDA. At magaling rito, academician, din rin yan sa University of Santo Tomas. At uh, chick boy, kaya ngayon, hanggang ngayon, bachelor pa. Ha? So yan, uh, well, I can say with certainty na tabi, sinasabi ko na sa inyo, uh, dito sa V A D Channel, hindi lang tayo nagdi-discuss ukol sa mga tao na that we only read about in the news or pinanood lang natin sa mga sa mga online sites or kaya sa T V, sa television. Dito sa Vlogcaster, most of the time when we discuss about issues, kilala natin yung tao. Ah, kilala natin si <laughs> si si Paul Gutierrez, kilala natin si Benny Antiporda, kilala natin ang replacement ni Paul Gutierrez na si, na si Joe Torres, at uh, kilala namin natin itong si Rene Tadley na nasa TESDA na ngayon, na member of the board ng TESDA. So ganyan na ganyan na ang ang uh, unique uh, value ng Vlogcaster Channel na lahat ng dinidiscuss natin ay uh, may inside track tayo dahil yun nga, we we got to know them na tulad itong si Joe Torres, hindi lang kami kasama sa seminary. Later on, we put up the ex-Claretian organization uh, na ang pangalan ay Kapatiran Claretiano Incorporated or K C I. Kapatiran Claretiano Incorporated. Ito yung uh, foundation na uh, we founded together with fellow seminarian uh, uh, po, uh, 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 Father Paul uh, uh, and uh, and many others, ha? Uh, na, na nandito rin <laughs> na, nandito rin sa channel natin. So yan, very active yan, Kapatiran uh, Claretiano uh, Incorporated. And then uh, gumagawa kami ng mga kawanggawa and then tumutulong kami sa mga sa mga kapwa namin seminarians kasi alam nyo naman pag uh, you, if you are trained uh, trained to become a priest, you're not trained to earn a living or to run a family. So yung iba sa amin nahirapan after uh, living a life after the seminary, kaya uh, we help each other, ha? Uh, and then uh, yun, si Father Paul Polintan, yan, naging pari talaga yan, ha? Uh, siyempre, alam naman natin kung a priest, kahit umalis ka, priest ka pa rin, Paul Polintan. At uh, meron pa kami isang pari, nandyan pa sa loob, si Alex Gobrin. Yan, uh, mga kwan namin, mga kaseminaryan namin. So kung makikita nyo, kaya uh, uh, very idealistic pa rin si V A D, it is because of my uh, deep-rooted faith. Uh, hindi man tayo very active practicing uh, Catholic, pero andyan pa rin yung Christian values natin. Ha? Kahit asawa natin Muslim, pero we also we also respect uh, a, a kwan, supreme being, no matter whether we call him God, we call him Abba, or we call him uh, uh, Allah. Import, the most important thing is kung ano man relihiyon mo, you be faithful to your God, lalo na kung ang teaching sa'yo ay uh, uh, yung, yung for the goodness of humanity, for the goodness of your fellow man. Hindi mag pero mag-ingat din kayo yung, yung, yung tulad yung mga Pastor Kib- Apollo Quiboloy na na puro kriminalidad ang ginagawa pero preaching goodness to his <laughs> to his uh, flock at ginagatasan yung flock niya. Pero sa mga matinong religion, you be faithful to that. You don't have to change religion naman. So yan, ha. O, ha. Kayo, Joe Torres at saka Rene Tadle, you owe me coffee, ha. Pakape kayo. Ha? After my vacation sa New Year vacation sa Japan. So, uh, yun. Yun po ang update dito sa expose ni Jimmy Guban at uh, meron na pong uh, fast action ginawa ang presidente natin. So, uh, lumalabas dito, hindi naman weak president talaga. Hindi na mali naman yun si si uh, Speaker Romualdez na minamaliit masyado ang pinsan niya na napakahina ang utak, napakahina ang uh, political will at kaya inaabuso niya yung budget natin. So tingnan natin, bantayan rin natin yan na uh, the president will sign that any any day now. O, kung tinanggal niya yung mga yung mga criminal, ha? Criminal provisions na uh, uh, puro puro kat pa, pa graft uh, laden lang, graft ridden yung uh, isinaksak o ininsert ng mga pork barrel at uh, ayuda funds dyan. So ibig sabihin, kakuntsaba talaga sila ni, uh, ni Romualdez all this time. Kunwari lang galit siya dyan, pero sa totoo lang, siya rin nag-order na isaksak yung mga kwan na yan, yung mga insertions na, uh, budgetary insertions na yan. Pero kung tinanggal niya, niya ang mga yan, so ibig sabihin na uh, Romualdez is in trouble kasi wala na nga siya pera ng, ng bayan para uh, gawan ng vote buying activities, uh, bad trip na sa presidente sa kanya. So we will uh, we will be watching that out. So hanggang dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. And in case hindi na ako makagawa ng follow-up vlog, uh, dahil busy na tayo the whole day and tomorrow, I wish I would uh, like to wish everyone a Merry Christmas and uh, a uh, advanced prosperous New Year. So thank you again, uh, ang dating kampiyon for the support sa V A D team. Uh, mucho y más gracias a todos and see you in my next vlog.